Magandang hapon, mga kabisdak nako. Marami pong mga taga PMA graduates na sumuporta po kay Ka Eric at kay Doc Lorraine Badoy. At umabot na po ito sa 100 plus. Ang post na ito ay nanggagaling mismo kay Attorney Mark Tolentino sa kanyang FB page. Narito po ang kanilang manifesto. Ayon po sa post ni Attorney Mark Tolentino, Manifesto Defending the Democracy Rights of Dr. Lorraine Badoy and Mr. Jeffrey Ka Eric Celiz, demanding for the immediate release from congressional detention, an unyielding stand against the erosion of democratic liberties. In the gravest terms, we, the custodians of liberty and justice, together with the broader community of allies, rise in unison and assert our resolute and unflinching support for Dr. Lorraine Badoy Partosa and Mr. Jeffrey Ka Eric Celiz. Their current hunger strike symbolizes a profound and direful protest against the flagrant abuse of legislative authority by the House of the Representatives, a body that has strayed from its noble mandate and succumbed to wielding its power as a weapon against the very citizens it is bound to serve. Ayan po yung post ni Attorney Mark Tolentino. Maliwanag ho dito, ang panawagan po ng mga iyan ay dapat umano palayain itong si Ka Eric at si Doc Lorraine Badoy. Marami po sila. Magbabasa na lang po ako ng kahit top 10 ng mga sumusuporta kay Ka Eric na galing ho sa PMA graduates. Kasi sobrang dami ho, baka matagalan ho tayo at hahaba po ang content natin. Yung 10 na lang na sumusuporta, kilala ho ninyo ang mga ito. Isa ho dito si Dante Langkit, PMA Class 95, si Alex Paul Montegodo, PMA Class 81, Antonio Parlade Jr., PMA Class 87, kilala niyo ho yan. Clarence Martinez, PMA Class 83, Ismael Villarreal, PMA Class 64, Ernesto H. De Leon, Class 72, Isidro Lapiña, kilala niyo rin ito, Class 74, Romeo Buenaflor, Class 74, Benigno Cabrieto, Class 74. At marami pang iba. Ito pa, Hermogenes Esperon, Class 74.
Ayan po. Medyo marami-rami pong mga kilalang pangalan na nasa listahan na naghayag po ng kanilang suporta. Nakikita po ninyo sa inyong mga screen. Ito lang ho ang patunay na ang ginawa ho ng Kongreso kay Ka Eric at kay Badoy ay hindi makatao at labag po ito sa human rights, labag po ito sa Bill of Rights, labag po ito sa karapatan ng bawat Pilipino na bigla ho silang ikinulong, wala naman hong kasalanan. Hindi biro ang pagbibigay ng suporta na nanggagaling sa Philippine Military Academy graduates. Nako, yari ho dito ang Kongreso. Yanig po kayo dyan, mga kongresista. Hindi po pwedeng baliwalain ninyo ang panawagan ng mga taga-Philippine Military Academy. Isa lang ang ibig sabihin niyan, pinapahalagaan nila ang effort ni Ka Eric at ni Doc Badoy laban ho sa komunistang grupo. Ito po ay hindi matatawaran. Kahit sino naman talaga na mga militar ay susuporta ho dito kay Ka Eric at kay Badoy. Iba ho kasi ang kanilang pagmamahal sa bayan. At dito, sila po ay ordinaryong Pilipino, pero wala po silang takot na naghayag ng kanilang saloobin at kumalaban sa komunistang grupo. Ito po ay buwis buhay na sakripisyo. Subalit, nakakalungkot, itong nasa kongreso ngayon ay sila pa po ang nagdidiin at nang-iipit kay Ka Eric. Para bang hindi ho nila binigyan ng malaking importansya kung ano po ang sakripisyo na ginawa ni Ka Eric at ni Badoy. Titingnan ho natin kung papakinggan ba ho ng Kongreso ang panawagan ng mga taga-Philippine Military Academy graduates. Nasa Kongreso na lang kung gaano po sila katigas at kung gaano po nila paninindigan yung pagkulong nila kay Ka Eric at kay Badoy. Isang malaking pasasalamat po natin dito sa Bisdak Pilipinas at ng maraming mga Pilipino sa lahat po ng mga Philippine Military Academy graduates na nagbibigay ho suporta dito sa mga taong mga inosente. Ito kay Ka Eric at kay Doc Badoy. Mabuhay po kayo. Saludo po ang Bisdak Pilipinas sa inyo. At naniniwala ho ako na ang mga military, ang loyalty ho ng mga iyan ay loyal sa ating inang bayan. Legit na legit ho yan. Kung alam nila kung sino ang tama, ay tiyak doon ang kanilang suporta. Laban lang kay Eric at Doc Badoy.